Magandang araw sa inyo mga kalawit. Ako po ay nandito ngayon sa Linangan mga kalawit. Ako po ay naghahanap ng gwapo mga kalawit. Dahil hanggang ngayon po ay wala pa rin po ako nagiging boyfriend. Landing-landi pa rin ako mga kalawit. I'm here sa ating ano, farm mga kalawit. Ako po ay naglilibot, baka may makita ang unggoy. So yun mga kalawit, bago na po yung outfit ko ngayon, hindi nyo na po makikita yung matambok kong pukingay. So ngayon nga mga kalawit, tayo po ay may baka dito mga kalawit. Tara, subukan nating landiin mga kalawit. Let's go! Lalandiin po natin ang ating baka mga kalawit. Yan po, lalaki kaya yan mga kalawit. Siguro hindi naman po ako susungagin yan, no? So yun, tara mga kalawit. Ah, shout out natin tong baka ha, mga kalawit ha. So wala po akong taga-video ngayon mga kalawit, no? Kaya medyo hindi po ako nakakapag-transform, no? Kasi nag-uulan din po yung panahon, nilalamig po yung inyong darna mga kalawit. Hi baka! You're here! Oh, it's me! Oh, yan nga po pala ang baka mga kalawit. Hi baka! Oo. Hindi po ako sinusungay. Mahal niya po ako mga kalawit. Nakikita niya kasi yung dede ko kung gaano kalaki. At syempre, masarap daw po yung dede ko mga kalawit. Oops. Shout out na sa baka dyan mga kalawit. Ay, hi. Say hi. Hi. Mag-hi ka dyan. Huwag kang tahimik. Tignan niyo mga kalawit. Buntis po itong baka mga kalawit. Sino kayang tumira? Baka ako ay, baka kayo ha, mga kalawit ha. Huwag kang mga ano ha, baka bigla mo naman ako sungagin. Yan po mga kalawit. At ito po, ang kanyang balat. Masarap po ito eh ulam mga kalawit, no? Kaso, hindi po tayo makakapag-ulam nito kasi ang mahal sa palengke. Kaya, dito ko na lang babawasan, char. So, yun mga kalawit, padilim na po ngayon. Yun, nag, parang nagagalit po yung baka mga kalawit. Baka sungagin po ako mga kalawit.
Oh, so ngayon nga mga kalawit, ako po ay andini pa rin sa parang mga kalawit. Parang hindi ko alam kung saan ari. Okay. See you next video mga kalawit ha. May ano po ako sa inyo. Na next video po ay liliit po tayo bigla. Gusto ko po bumalik sa pagkabata. Pero nakapag-transform na po ako niyan mga kalawit. Let's go! And hintayin niyo po yung susunod update natin ha o upload. Mag uh, upgrade po ako sa pagiging bata na isang darnang maliit. Malandi pa rin kaya ako doon mga kalawit. Okay, abangan. See you next vlog. So yon, ito na po yung end ng ating video. Medyo madalang po ako makapag-upload ngayon mga kalawit, no. Kaya pagpasensyahan niyo na mga kalawit ha. Sa mga basher ko dyan na naiinggit sa matambok kong pukakay. Pasensyahan niyo na kung flat niyang inyo. Sorry, hindi tayo close. Ha, yon lang. See you. Mwah.